So, pag-usapan natin
Student life.
yung student life mo sa Pilipinas kumpara dito sa Spain.
Yeah.
So, yeah, kamusta yung student life mo muna sa Pilipinas?
Pilipinas.
I-introduce mo siguro yung school mo.
Okay. UANP, University of Asia and the Pacific, the home of the dragons. <laughs> Oh, ang daming eme. <laughs> Pero all I can say is that yung school ko, for me, is very, very nice. <laughs> Oh, wow. May pagkagana.
Maganda talaga.
Siguro kasi, well, besides sa, partly kasi student ambassador din ako. <laughs> So, medyo trabaho ko mag-market ng school.
Mhm, mhm.
<laughs> Pero kaya ko din naman minamarket kasi nga gusto ko yung school. Maliit lang siya na school. Pero I think dahil kasi maliit siya na school, mas nagpe-pay attention yung, mas binibigyan ka ng pansin, mas may opportunities ka. Like, you have a spotlight. You have a chance to shine if you just choose to be. And isa siyang university na maganda rin yung student and definitely yung organization life. I think nung nasa Pilipinas ako, I mean, may paki naman ako sa acads ko. Kasi may scholar ako eh. So, kailangan <laughs> maayos yung grades ko kasi kung hindi, wala na. Hindi ko mababayaran yung tuition fee ko. <laughs> Hindi po ako parte ng populasyon na kayang ma-afford ang tuition fee, unfortunately.
Mhm.
At ako po ang magbe-break ng stereotype na puro mayayaman ang nasa UANP.
Mhm.
But anyway, very alive ang org life doon. As in, napakaganda ng community. Kasi dahil nga maliit siya, everybody knows everybody.
Hmm.
So everybody can support you in any endeavor that you want to take.
Mhm.
Talagang, if you, kung gugustuhin mo talaga na mag-grow, may chance ka to grow in the university. Wow, sobrang ano.
Ambassador talaga.
<laughs> Oo nga, eh. <laughs> Ang daming eme. Pero ayun.
Mhm.
Also, dahil nga maliit yung population, pati rin pagdating sa classes, maliit din yung ratio. So, pag sa classes, may chance ka talaga na makikinig ka talaga sa professor. So, maliit lang kayo eh. Kailangan matulog ko pa doon.
Oo.
May chance ko pa ba matulog doon tsaka kumain? Wala. <laughs> Makikita ka kaagad.
Uh-huh.
In a nicer way. Kasi makikinig ka.
Mga ilang tao, ay ilang student sa klase?
Siguro approximately mga nasa 25 to 30.
Okay, oo. Okay siya.
Oo, diba? So, as in, everyone, makikilala ka agad ng prof kung nag-effort yung prof na kilalanin ka.
Oo.
<laughs> Pero maganda yung ano, yung quality din ng education. Very nice.
Oo.
Siguro I'm just one of the few who appreciates the liberal arts. So, meron kasi kaming ganong program na before ka officially na before ka mag-take ng majors, kailangan mo muna malaman yung behind the human. Ah, behind the human. Daming effort. So, yung mga philosophy, literature, the arts, and all that before you take your ano.
Oo.
So, yun. UNP is a very nice campus.
Mhm.
Maliit lang siya, pero it's a wonderful community. And even after you graduate, you see a dragon, it's like, you have a new, like, my friend ka na agad.
Mhm.
And all that.
Oo.
In terms of connections also, that's all. <laughs> It's a good <laughs> university for that.
Ah, okey. Kasi hindi, yun nga, maliit, medyo maliit yung unibersidad. So parang may community talaga, may komunidad.
Mm. Yes. Mm-mm.
At yun, kilala niyo lahat ng mga estudyante.
Oo.
So malaking advantage yun. Tapos sabi mo maganda din yung kalidad ng edukasyon para sa'yo.
Yep. Mm-hmm. Mm. Para sa akin, yes.
Okay. <laughs> Eh, yung mga facility.
<laughs> Facilities.
Kasi nung in-interview ko si Paula, yun, kinuwento niya din yung mga facility sa La Salle.
Sa La Salle. Oh, yes.
Kamusta naman sa UANP?
UANP. Huh. Actually, in terms of facilities, okay naman yung UANP.
Oo.
I mean, nami-meet naman yung needs. Siguro ang ano lang, medyo lumalaki na rin yung population kahit sinasabi ko maliit. Pero every year, dumadami na yung mga freshmen. So, yung student spaces, medyo lumiliit. Ah, it's so hard.
Hmm.
<laughs> Pero maganda naman yung facilities. Like, I think isa sa mga hinahanap ko talaga sa university, lahat ng CR dapat may bidet. Ganon.
Ah, meron?
<laughs> Little things like that.
Lahat?
Yes. Well, except for one building. So, yun yung oldest building eh.
Okay.
Pero in every space, may bidet.
Galing. Okay.
Favorite.
<laughs> Okay.
<laughs> Tas yung library namin, super ganda.
Malaki.
For the university it is.
I mean, kasi nung <laughs> panahon ko sa UP, pero sa Clark, hindi kami kasya sa ano, sa library.
No pa, UP. Ah.
Ganun, nakaupo kami sa sahig, may mga ganung moment.
Meron naman.
Mhm.
Like, pero hindi naman, I guess, to that extent na <laughs> nakaupo sa sahig.
Mhm. <laughs> May budget kayo.
<laughs> Ah, may budget naman.
Mhm.
Meron naman umuupo sa sahig pero willing, it's on their own will.
Okay.
Kasi carpeted yung ano, yung library.
Ah, wow, may carpet.
Carpeted. Para hindi maingay yung ano, clink-clank ng mga heels, ng mga sapatos.
Ah, may mga naka-heels.
Para, ano, tahimik lang.
Oo. Wow, okay. Kasi, halimbawa, sa amin din dati, walang internet, walang wifi.
Really?
Oo.
Oh. <laughs> Ah, may wifi kami.
Para sa estudyante. Pero basic dapat yan, <laughs> di ba?
Yun na nga, oo. May wifi naman kami. Medyo bumabagal lang kasi dami na nakakonect.
Mhm.
Pero gumagana naman siya.
Mhm. Tapos meron naman may mga gym, may mga ganun.
Oh, yeah. Oo.
Mhm.
Meron kaming tinatawag na PSB or Parking and Sports Building. Medyo interesting siya kasi first three floors parking, last floor, yun yung sports part <laughs> ng building.
Oo.
So, lahat ng mga sports na involved yung UA&P, doon siya ginaganap. As in, literal na multi-purpose court siya.
Mm.
Kasi from the sides, nandun yung basketball.
Mhm.
So, makikita mo yung linya, meron ding pang futsal, meron ding linya pang badminton, meron ding linya pang table tennis, may linya din pang volleyball, and all the other, ano. Meron din kaming track and field na oval sa taas.
Oo. Ah, okay.
So, meron din kaming ganun na feature, especially with like gym, in a sense. Meron kaming equipment para sa mga gustong mag-lift. Meron kaming weights.
Meron talaga.
Yes, meron kaming weights.
Para kahit kanino.
Yes, di siya yung, I think as far as I've heard, for some, yung mga gym equipment is for varsities lang. Sa amin hindi.
Okay.
It's for everybody.
Oo.
So, ba't kailangan ko pa ng gym membership? Nandiyan naman na yun.
Oo nga.
<laughs> Nandiyan naman na yung school. Pwede ko pumasok kahit kailan.
Pwede maligo doon.
Yes, may shower rooms.
Okay. Ganda.
Oo, it's nice.
<laughs>
Nag-shower na ako doon once. Very nice.
Isang beses lang.
<laughs> Isang beses lang kasi di ako nag-sports.
Ah. <laughs> Umuwi agad.
<laughs> And tinry ko lang for the experience.
Oo.
Oh, may CR kami sa library. <laughs> May CR kami sa library.
Oo.
Yun ang masasabi ko. Very nice.
Oo. Nakakainggit.
<laughs>
Ibang-iba sa ano, sa UP. Anyway, yun. Tapos, kamusta naman yung dito sa Universidad de Cordoba?
Sa Spain. De Cordoba.
Dito sa Spain.
Ang pinaka-ma-appreciate ko dito sa University of Cordoba, yung appreciation nila for liberal arts. Well, as I've mentioned, yun na nga. I love the liberal arts. Even if iba yung course ko <laughs> in UA&P.
Hmm.
Pero yung mga courses na tinatake ko here in Cordoba are part of the liberal arts. So, English studies.
Mm-hmm.
And it's just very nice to talk about like different parts of the humanities. Like I have a course pertaining to literature. There's another for yung, ano ba tawag dito? Well, yung sa mga empires, mga globalization and all that. It's very interesting.
Mm-hmm.
Hindi ko naman sinasabi na hindi namin tinitake yun. Meron din naman kaming humanities back in UA&P. Pero I guess in comparison, in general, like, as a country, hindi kasi na-appreciate yung humanities in general, in a sense.
Okay.
Pero another, I guess in comparison, Na-mention ko nga sa UA&P, very alive ang org life. If you choose to be super alive in the org life, which is yun yung ginagawa ko back at home.
Mhm, mhm.
So, wala akong <laughs> free time <laughs> madalas.
Mhm.
Sobrang busy ko.
Mhm.
<laughs> Pero pagdating ko dito, grabe. Wala akong commitment.
Wala.
What a beautiful life.
Walang org, walang responsibilidad.
<laughs> Walang orgs, walang responsibilidad. Papasok lang ako. Nag-aaral. Yun na yun.
Mhm.
Pero pinili ko din naman kasi na ganito.
Mhm.
Pero I guess in comparison, I think mas chill here.
Mas chill dito.
Yeah.
Mhm. Tapos sabi mo, na-appreciate mo na yung humanities, parang mas na-appreciate nila dito.
Mm.
Kamusta naman yung mga professor? Yung pagtuturo nila?
Ah, yeah. In terms of yung teaching, it's actually very, it's nice.
Mhm. Mhm.
It's really nice. Kasi, nagda-dive deep talaga kami. So, for example, yung sa literature, talagang may mga certain passages na ina-analyze talaga namin. Tapos, of course, lagi niya ring kinukuha yung opinions namin. Talagang interactive siya na class. And I guess, and from my experience, same din siya sa UA&P in a sense.
Mhm.
So, it's nothing new, but it's nice na ganun yung teaching style na na-experience ko from both countries or universities rather.
Mhm. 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 Hindi naman hadlang yung Ingles ng mga professor na Espanyol.
Ah, sa Spain. Hindi eh.
Okay naman.
<laughs> Hindi naman. Kasi siguro kasi yung specialty nila is English. So kahit may kaunting accent, maintindihan mo sila.
Mhm.
As in, or, and siguro dahil din kasi may mga estudyante silang Espanyol. So, minsan pag nagsasalita sila ng English, slower siya than usual. Para maintindihan ng mga students sila na hindi naman nagsisimula, pero nahihirapan sa English nila.
Oo, oo. Kasi ganun din, siguro sa'yo din, sa klase ninyo, sa klase ko, madami ding iba't ibang lahi, di ba? Tapos kadalasan, hindi sila magaling mag-Ingles.
Ah, oo, hindi.
So, ganun din ba sa'yo?
Kaya, sa Spain, oo. Yeah.
Mm.
Lalo na sa mga, which is interesting kasi yung course na under kami, English Studies, pero they find it hard <laughs> to, minsan kapag tinatry kong kausapin, kung wari may pag-group work yung professor, parang <laughs> natatakot ba, <laughs> kumbaga makipag-usap.
Oo. Oo. Nahirapan sila. Oo.
Eh, mahalaga naman they're trying.
Oo.
Pero yun nga, na medyo nahihirapan minsan. Lalo na, syempre, coming from a school na English yung main language.
Mhm.
And I think hindi lang yung school, pero a country na English yung main yung language, parang second nature na sa akin mag-English.
Mhm.
So as in, talagang magsalita, sobrang bilis.
Mhm. Sa UA&P, English lahat ng subject? Lahat-lahat.
Oo.
Aha.
Except sa Retorikang Filipino.
Rhetorikang Filipino.
Mm.
Wala kayong Rizal? Parang English din?
Rizal namin English eh. English siya!
Pwede ba yun?
English siya!
<laughs> Okay.
Yung book, yung ano namin, yung main source namin, English.
Parang ang ironic ng...
'Di ba? Ang interesting, no?
Oo.
Kasi part ng pag-usapang, 'di ba?
Buhay ni Rizal sa Ingles.
Nasa English.
Aha. Pero binasa niyo yung mga libro niya.
Yung approach kasi ng professor ko sa Rizal is meron kaming main na source, which is it's called Philip wait lang. Medyo nakalimutan ko yung ano.
Mhm.
Project Philippines Aid.
Okay lang.
Sorry. Let me
Pero para sa context, I think sa lahat ng universidad, kailangan magkaroon ng, kailangan ituro si Rizal.
Oo, si Rizal.
Parang isang subject ba? Or isang subject?
Isang subject. Sa isang sem.
So, lahat ng estudyante sa universidad kailangan mag-aral tungkol kay Rizal. Sa amin, sa UP, Tagalog, yung Rizal.
Tungkol kay
Oo.
Tagalog, oo. Kahit din sa, nung nagte-take kami ng, nung nag-take down ng Rizal, tapos nalaman ng magulang ko, eh, nire-recite nila sa akin yung last letter ni Rizal.
Alin?
<laughs> Nakalimutan ko.
Yung kung sinong hindi magmahal sa sariling wika?
<laughs> Yun ba yun? Actually, hindi ko maalala. Pero yun na nga. Anyway. Pero, Project as a Nation, yung pangalan ng libro ni Doc Dumol.
Oo. Mm.
Yun yung main namin na main source of studying Rizal. And in English yung libro na yun.
Okay.
So, we read some works, tried to analyze his works, and ayun, pero English talaga. The entire time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Which was, yun nga, ironic, very interesting, na hindi siya Tagalog.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero wala eh. <laughs> English eh.
Mm-hmm. Wala, UA&P.
<laughs>
Interesante. Okay, so ngayon naman, pag-usapan natin yung magiging buhay mo siguro sa Pilipinas, yung hinaharap mo sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Kasi ano ulit yung kurso mo sa UNP?
Marketing.
Marketing.
Integrated marketing.
Okay. So meron ka bang nasa isip na parang career o trabaho o anong gusto mong gawin pagkatapos mong magtapos?
Ngayon kasi, unsure pa ako. Hindi ko pa alam kung ano yung specific na career. Pero syempre, dahil nga nasa specific part ako ng business, marketing, more or less nandun ako nakabase. Siguro ng mga nasa advertising agencies, more or less. Sa mga creatives, all of that.
Then, yeah. I think dun yung ano, pero kung pagpapalain, I might, siguro, mag-try ako sa media. Anything na media related kasi yun talaga yung gusto ko. Siguro, I mean, correlated naman siya sa course ko in a way kasi may pagka-communication siya eh.
Mhm.
Pero kung starting, yun nga, sa mga agencies.
Media.
Corporate. <laughs> Corporate then, if may chance, sa media.
Mhm. Tapos, sa Pilipinas o sa ibang bansa?
So, funny thing, eh, syempre, magsimula muna ako sa Pilipinas.
Mhm.
Pero, kung tutuusin, mas gugustuhin ko magtrabaho sa ibang bansa.
Mhm.
<laughs> <laughs>
Bakit? Bakit?
Siguro kasi in terms of, I don't know, partly opportunity. At saka gusto ko rin mag-further ng studies. Besides sa career ko, gusto ko mag-aral ng master's tsaka ng doctorate sa ibang bansa. Lalo na kung yung gusto kong tahakin na master's or doctorate is medyo may pagka-business or on the creatives, parang mas yung education ko parang mas maganda kung nasa specific country na nagsispecialize doon.
Mhm.
In a way. Ganun. And in terms of career, may specific, like, tawag dito, companies ako na ina-eye, na I want to actually be in. Pero yung mga companies na gusto kong pasukan, wala dito sa Pilipinas.
Mm.
And ayokong mag full-on corporate.
Oo.
<laughs> Or yung mga, ayoko nang gano'n. <laughs> So, at least kung mag-corporate man ako, doon ako sa interesado, sa company na yeah, part ng interests ko.
Mhm. Mhm.
So, ayun.
Hmm. Pero sa tingin mo kung sinabi mo yung oportunidad, mas marami bang oportunidad sa ibang bansa kumpara sa Pilipinas?
Mm-hmm. Sa state ng Pilipinas ngayon, oo.
Sa tingin mo mahirap maghanap ng trabaho?
<laughs> Oo, lalo na sa Pilipinas.
Lalo sa Pilipinas. Kahit sa Maynila.
<laughs> And kahit, lalo na sa Maynila.
Ay,
<laughs> Lalo na kapag wala kang yung mga tipong backer, ganun, mga connection.
oo, mga connection.
Kailangan, yun yung mahirap eh, hindi lang kasi pwede hard work meron. Hindi lang hard work ang kailangan mo kapag katapos mong graduate.
Totoo.
Kahit sabihin natin na, kung nga rin, galing ako sa ganitong university, meron akong mga connection here and there, meron akong edge kasi dito ako graduate, ito yung course ko, blah, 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 ito yung mga na-achieve ko.
Mhm.
Pero wala rin eh. <laughs> Hindi lang pwede na kahit may mga ganun ka, hindi naman yun may serve sa'yo na on a silver platter.
Mm.
Especially in the Philippines. So I think if
Mhm.
I feel like mas ma-appreciate yung skills ko in a different country. Unfortunately, even if I love my country, sobrang mahal ko ang Pilipinas. Pero, <laughs> ang hirap tumira <laughs> sa Pilipinas.
Gets naman. Totoo nga. Totoo nga. Mhm. Grabe.
Lalo na naka-experience na ako ng ibang bansa for the first time.
Mhm.
Sobrang iba.
Mhm.
<laughs> Siguro, kung, oh, I mean, minsan ay namimiss ko yung Pilipinas in terms of culture, in terms of the food, pero in terms of opportunity, trabaho, and all that, wala.
Mhm.
Sa current state ng Pilipinas ngayon, hindi talaga. Medyo mahirap.
Mhm.
Hindi ko makita yung future ko, unfortunately,
Mhm. Gets.
in the Philippines.
Naintindihan ko.
Yeah.
Mhm. Grabe. So, oo.
That's so sad. <laughs> Nakakalungkot.
Well, oo. Sana mas maging okay. Pero, nakikita mo ba yung sarili mo na titira parang permanente sa ibang bansa? O gusto mong bumalik? O paano ba?
I can't really say for sure. Kasi parang feeling ko, wala pa ako, hindi ko pa naiisip yung permanent na idea or like settling down, ganun.
Mhm. Mhm.
Since bata pa ako eh, parang, <laughs>
Kasi bata ka pa. <laughs> 20 ka pa lang eh.
oo. So parang, ang dami ko pang gustong ma-explore.
Yeah.
So besides sa career ko na going outside the country, gusto ko rin mag-travel.
Oo.
So parang, I can't really, hindi ko pa na-envision yung sarili ko na I'll just stay in one place. So hindi ko pa alam kung ibang bansa or sa Pilipinas. I'll let future me decide kung anong gusto niya. Pero matagal pa yun eh.
Mhm.
<laughs>
Pero yung alam mo, parang na-enjoy mo mag-explore, open ka sa ganung.
Yes.
Mhm.
Nakakatawa. Especially now na for the first time na bigyan ako ng opportunity to go here. And here in Spain, na ayun nga, na may exchange na exchange program. It really opened my eyes na, oh my God, gusto ko pala na mag-explore pa ng iba't ibang bansa, ng iba't ibang mga, makipag-meet pa sa mga iba't ibang lahi, to see different cultures, and open my mind and hearts to everything that's outside of the four corners or the
Mhm. 7,000 Islands.
7,000 islands of the Philippines.
<laughs> Ang ganda. Ganda.
Yes.
Magandang mentalidad sa tingin ko.
Wow. Agree ka?
Kahit bata ka pa.
Yes. <laughs>
<laughs> Yun lang ang episode natin ngayon tungkol sa buhay estudyante sa Maynila at sa Espanya. So merong transcript sa description, libre lang, at merong Patreon kung gusto niyo sumuporta. Pwede niyong bagalan yung speed sa settings. Salamat at paalam.